I, Glen Guerrero,
State your name. Of the City of Calabari,
of the City of Calabari,
having by operation of law,
having by operation of law,
succeeded to the position of Mayor of Calabari City,
succeeded to the position of Mayor of Calabari City, do hereby solemnly swear
do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge
that I will faithfully.
Upon reviewing, kakaunti lang naman yung mga bumisita kay Mando for the past 6 months. And mga journalists, social worker, mga madadalas dito. Pero may isang tao na hindi namin na background check.
Pwede ba namin makita?
Siya. Ewan ko kung peking pangalan nilagay niyan sa logbook.
Pwede ba kami humingi ng kopya nito?
Oh, sige. Papadala ko kayo ng kopya.
Bakit po, sir? Kilala niyo?
Parang pamilyar eh.
Sir, pasok na po kayo. Kanya po naghihintay si boss.
Okay.
Ilan pa ba dadaanan natin, Roman?
Marami-rami pa to. Kung gusto mo, hatiin natin yung trabaho. Ikaw sa pasugalan, ako sa girly bar.
Oh, style mo!
<laughs> Hindi, ganito. Baliktad na natin. Ako na sa pasugalan, ikaw sa girly bar.
Ayan, yan, yan, yan. Gusto ko yan. Simulan natin to.
Mabuti eh. Dumating na kayo. Kanina ko pa kayo hinihintay.
Oh, kompleto ba to?
Oo naman.
Ba? Iba't iba pasugalan mo ngayon, ah.
Oo, kasi dumarami ng mga parokyano ko. Kaya sa susunod, may dagdag pa yan.
Tutuwa si boss nito. Sige.
Sige, mag-ingat kayo.
Alam niyo pong lahat na mahirap ang pinagdadaan ng pamilya namin dahil sa pagkawala ng aming ama na si Mayor Joaquin El Jefe Guerrero. El Jefe. Katulad ng aking ama, ipagpapatuloy ko ang kanyang laban sa krimen. Bilang bago niyong alkalde, ipinapangako ko sa inyong lahat na ipagpapatuloy ko ang mga proyekto niya. Isang mapayapang Calabari kung saan bawat tahanan ay hindi natatakot matulog sa gabi. Isang mapayapang Calabari Kung saan bawat isa sa inyo ay hindi natatakot maglakad sa kalsada kahit anumang oras. Pero hindi ko ito magagawa mag-isa. Kailangan ko ng tulong nyo, ng pagkakaisa, parang pamilya, iisang tahanan. Magtulungan tayo at makakamit ng buong Calabari ang tunay na kapayapaan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat.
Anong nakita mo dun sa visions mo, Alma?
May nakita akong rainbow. Tapos, may nakita rin akong street sign. Pero hindi buo.
Anong nakalagay dun sa street sign?
Raf. Sa Raf. Sa Raf! Yun ang nakita ko. Sorry. Sorry talaga.
Hindi, okay lang, Alma. Hindi mo kailangan mag-sorry.
Sigurado ka bang street sign yung nakita mo? Eh, wala pa kasi akong nababasang Saraf yung pangalan ng kalye.
Pasensya na. Yun lang talaga nakita ko.
Eh, yung rainbow na sinasabi mo, saan mo nakita? Nakita mo siya sa langit? O pintura ba siya ng bahay?
Hindi malinaw sa akin kung saan eh.
Sige. Eh, tapat na muna siguro yun sa ngayon. Maraming salamat sa tulong mo.